Paano ba natin mapapangalagaan ang ating tubi para humaba ang buhay? Eh mga kabi, ito na yung biniyak natin na reptab para paglagyan ng ating Tubifex. Yan. Kasi dati nilalagyan ko lang ng Tubifex pag ako bumibili, yung palanggana lang na maliit, o kaya nilalagay ko lang sa sump ng ating pansala sa aquarium. Doon ko lang nilalagay. Pero paano ba natin mapapangalagaan ang ating tubi para humaba ang buhay? Ayan yung pag-uusapan natin mga kabi. Tara, samahan nyo ako. Eh mga kabi, base nga po sa experience ko, dahil nga dati ang kapag bumibili ako ng Tubifex, sa palanggana ko lang nilalagay o sa timba. Ayun. Base lang po sa experience ko, pagbibili ng tubi para sa alaga nating isda, eh lagi tayo namamatay ng tubi. O, ayun. Base lang po dun sa experience ko, parang hindi ayos yung pinaglalagyan ko kaya sila namamatay. Ngayon, merong nagpayo sa akin na kung paano aalagaan at patatagalin ang buhay ng ating mga tubi. Base nga sa experience ko, parang kailangan nga ng ating mga tubi yung malaking lagayan para medyo siguro kung sa isda, crowded na sila eh, kung sa maliit mo sila ilalagay na lagayan eh. So, kaya yun ang naano ko na napag-aralan ko rin na kailangan talaga ilagay sa malaking lagayan na yan. Kaya ayun, bumiyak tayo ng reptab para dito sila ilagay. Pangatlong bili ko na to ng Tubifex na marami, pero hindi pa ako namatayan o talagang nalusaw yung Tubifex ko na nabibili at binebenta rito sa ating shop mga kabi. Ayan. Kung makikita nyo talagang tingnan nyo, buhay na buhay yung ating mga tubi. Makunat, ayan, kung makikita nyo mga kabi. Ayan, makunat to, buo. Nakukuha nyo sila ng buo. Samantalang dati, oras pa lang, yung mga tubi na nabibili ko dati, eh hindi mo sila madadampot ng ganitong buo. Talagang lulusot at lulusot sa daliri mo, sa kamay mo, yung tubi. Kakadurog-durog. Ibig sabihin, palatandaan nyo na ang tubi natin hindi maganda, hindi healthy. Dahil nga lumulusot o nadudurog na sila pag kinukuha natin. Kaya mga kahabi. So ngayon, ito yung isa sa natutunan ko na ginawa. Pero ayun nga sabi ko, ayon sa experience ko, siguro sa magandang klaseng bilihan lang ako na siguro nakakuha ng tubi na magandang klase. Ayan mga kahabi, paano ba natin malalaman na magandang klase yung tubi? Ayan mga kahabi, tingnan nyo ah. Unang-una ayan oh. Kitang-kita nyo pula. Ayan. At makikita nyo sa mga gilid niya. Ayan, sa mga gilid. Makikita mo na buhay talaga. Gumagalaw sila mga kahabi. Ayan oh, buhay na buhay. Alam nyo mga kahabi, sa tagal ko ng ano, bumibili ng tubi, halos ngayon pa lang ako nakapagpatagal ng buhay ng ating tubi. Kasi sayang din mga kahabi kung ikaw makakabili ng ano, ng Tubifex na kagaya ng isang tabo na lang, magkano isang tabo mga kahabi. Tapos makikita mo yung tubi mo kinabukasan ay lusaw na, patay na. Ibig sabihin mga kahabi, kapag patay na yung tubi natin na ipapakain sa ating isda, pwede pang ano eh, pwedeng magkaroon pa ng sakit yung ating ano eh, mga isda eh, dahil nga patay na sila. So, yan mga kahabi. Kaya ito ano lang ha, gusto ko lang to ipamahagi sa inyo mga kahabi sa aking experience na sa tagal ko nang bumibili ng tubi at gusto ko rin mapatagal yung buhay ng tubi. Ngayon lang ako nakapagpatagal ng buhay ng tubi mga kahabi. Kaya ko nang magpatagal ng buhay ng tubi na isang linggo para maibenta sila. Dahil nga maganda yung tubi natin, maraming bumibili sa atin ng Tubifex. Kasi kitang-kita mo naman, sariwa, makunat, matigas, ayan. Kaya talagang healthy-healthy yung tubi natin para ipakain sa ating mga isda. Ayan mga kahabi. Kung meron pong kayong comment o question para dito po sa ating mga tubi kung paano sila papatagalin ng buhay, comment lang po kayo mga kahabi at ating sasagutin yan. Paano mga kahabi? Ayan, pinakita ko na po sa inyo yung ating tubi. Ayan, maganda maganda, makunat na makunat.